Bea Alonzo mukhang nagdadalang tao na. Usap-usapan ngayon ang advanced birthday celebration ni Bea. Kasama niya ang kanyang nobyo, na si Vincent Co. Sa kumakalat na larawan, ay mukhang nag-iba ang anyo ni Bea, tumaba ito ng kaunti, na tila ay may pregnancy glow umano. Napansin din ng ilan na tinatakpan ni Bea ang kanyang tiyan. Hindi raw ganyan magpakuha ng larawan si B. Napansin din ng ilang netizens na medyo lumaki ng kaunti ang ilong ni Bea, at normal ito na pagbabago sa anyo sa nagbubuntis. Kung tunay nga ang hinala nila na buntis nga si Bea, ay naiintindihan na nila kung bakit palaging andyan si Vincent sa tabi niya. May rason pala ang kanyang pagka-clingy at protective. September 14, ay nagsuot pa si Bea ng medyo revealing na outfit na kita ang tiyan. Napaka-sexy ng aktres, at hindi mukhang nagdadalang tao. Ilan linggo lang ang nakalipas, ay tila nag-iba ang anyo ni Bea. At sa upload niya sa Instagram kasama ang kanyang besties na si Dimples Romana at Beatrice So ay mukha umanong may tinatakpan si Bea, at hindi ito nakaharap sa camera. Kung bago ka pa sa channel ko ay huwag kalimutang i-like, subscribe, i-share, at magkomento. October 17, ang birthday ng aktres at magtatatlumpu't 8 taong gulang na siya. Kaya kung tunay ngang buntis si Bea, ay nasa tamang edad naman umano ito. Usap-usapan ay nakatakda umano silang ikasal sa Nobyembre. At ikakasal umano sila sa Europe. Kaya umano panay ang kanilang biyahe sa Europa. Baka matutupad na nga ang dream ni Bea na ikasal sa Lake Como, Italy. Kaya may mga nagsasabi din na baka tumaba lang ang aktres dahil ayon nga sa kasabihan ay tumataba ang babae kapag nasa tamang tao. Hindi naman ito nakalusot sa mga bashers, at pinuna ang aktres na mukha na umano itong nanay at naging losyang. Dinepensahan naman ng mga tagahanga ni Bea ang kanilang idolo, na kahit medyo tumaba ito ay maganda pa rin siya. Ayon pa sa ilan ay baka epekto ito sa kanyang PCOS.
Because aside from having PCOS, I recently was diagnosed with hypothyroidism.
Mayroong polycystic ovary syndrome at hypothyroidism si Bea. Kung tunay man ngang buntis ang aktres, ay isa itong blessing. Dahil ang mga taong may PCOS ay minsan nahihirapang magbuntis. May blind item dati na may isang aktres na hindi tinanggap ang 3 million contract sa isang TV station dahil nais na umano ng aktres na mag-focus sa kanyang personal na buhay. Natapos na umano ang kontrata ni Bea sa GMA noong July, kaya siya umano ang tinutukoy na aktres sa blind item. Masaya ang mga netizens kung magkakabibi na si Bea at kung ikakasal na siya, kaya lang may mga concerned netizens din. Ayon sa kanila ay mula sa Chinese family si Vincent Co. Tanggap ba umano ng buo ng pamilya ni Vincent si Bea, na wala umanong Chinese blood?
Ayon naman sa iba ay baka nasobrahan lang umano sila sa panonood ng Chinese romance shows. Pinag-uusapan din sa Reddit kung bakit raw sa edad na 45 ay hindi pa kasal si Vincent, at ang huling girlfriend umano niya ay college days pa raw. May mga chika rin na sabay umanong nanligaw si Dominic Roque at Vincent Co, pero pinili ni Bea si Dom. Tinatanong rin ng ilan kung may prenup ba sila, dahil top 9 lang naman ang pamilya ni Vincent Co sa Forbes magazine. Anong say nyo rito? Comment down below.